Inilabas na nga ng NBA ang kanilang pinaka-latest na power ranking sa NBA, mga idol. Number 1 ang OKC Thunder, number 2 ang Golden State Warriors, tatlo ang Nuggets, pang-apat ang Knicks, pang-lima ang Cavaliers, pang-anim ang Lakers, pang-pito ang Minnesota, pang-walo ang Spurs, pang-siyam ang Clippers at pang-sampo ang Pistons. Mayroong dalawang power ranking sa NBA, mga idol. Bago pa man magsimula ang regular season, base sa papel, ginagawa ang power rankings kung sino ang sa kanila ang nakikita nilang malakas. Pero pagkatapos po ng opening week, doon po nakikita ang tunay na malakas base sa kanilang performance at base sa kanilang inilalaro. Kaya sa ngayon, ang OKC Thunder ang number 1 sapagkat magaling naman ang kanilang naipapakita maski man itong Golden State Warriors. Ang Los Angeles Lakers, nasa pang-anim sila. Hindi po kasi maganda yung kanilang paninimula. Medyo late na ang kanilang panalo. Kaya sila ay nasa pang-anim. Ang Golden State Warriors nga, mababa lamang daw ang kanilang chance pero ngayon ay sumasabay naman sila sa power rankings. Sa kalagitnaan ng Nobyembre, ang posibleng pagbabalik nitong si LeBron James sa Lakers, mga idol. Magkakaroon po siya ng debut. Pero ngayon sa pinakalinis na report galing mismo kay Dave McMenamin, posibleng ma-extend pa ng 3 linggo. Sa madaling salita, posible pang madagdagan po ito ng ilang linggo at posible siyang makabalik sa kalagitnaan ng Disyembre kung ito'y matutuloy man. Mayroong kinalaman yung kanyang edad, syempre yung kanyang katawan sa injury ito. Kaya hindi nga ho talaga maisasantabi na parang posibleng makaranas siya ng paulit-ulit na mga gantong injury sa season ito. Ayon pa nga kay Reaves, mga idol, kung siya lang ay magre-retiro na siya sapagkat kung tutuusin, wala lang dapat pang patunayan pa itong si Lebron. Pero gayon pa man, nasa kay Lebron pa rin daw ang desisyon sapagkat ito ay kanyang katawan naman at yan ay kanyang career naman. Pero para sa kanya, sa puntong ito ay magre-retiro na siya kung siya si Lebron. Sa ngayon, mga idol, po pwede pa naman po itong maiwasan kung sakaling umayon lang sa ekspektasyong resulta ng Lakers ang kanilang evaluasyon. Pero kung sakaling hindi, matutuloy po ang 3 linggong extension. Maski man si Victor Wembanyama ay nagulat sa kanyang post-game interview nung kanilang kinalaban ang Dallas Mavericks na mas marami pa ang sumusuporta sa kanila kumpara sa mismong team nila na Dallas. Fire Nico, Fire Nico pa rin ang sigaw ng mga fans ng Dallas, mga idol, sapagkat mas lalo po silang dismayado sa ngayon sa ipinapakita ng kanilang kupunan.
Para kasi sa mga fans ng Dallas Mavericks, wala talagang legitimate na rason itong Dallas para pakawalan si Luka na kanilang star player na binuhat pa sila papuntang NBA Finals. Yung pag-draft nila kay Cooper Flagg mga idol, yun mismo sana ang papawi sa nararamdamang ito ng mga fans nila. Pero hindi nga ho talaga nagugustuhan ng taga Dallas ang kanilang nakikita. Sinundan pa ng pagka-injured ni Kyrie Irving mga idol. Sa mga nagdaang season, kabilang sa mga powerhouse team itong Dallas Mavericks, pero ngayon sila ay nasa kulelat. Ngayon marami ang natatanong kung bakit nga ba hindi pa sinisibak ni Patrick Dumont itong si Nico Harrison. Well, siya rin po kasi ang nasa likod ng pagbigay ng go signal sa pag-trade kay Luka. Kung wala na si Nico Harrison, siya naman ang mababalingan ng galit ng taga Dallas. Kaya sa ngayon mga idol, safe to say na safe pa itong si Nico Harrison.